My son is gay, no? Nung sinulat ko yun, hindi niya pa sinasabi sa amin. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa anak ko kung gaano ko siya kamahal, di ba? And I know, hindi naman ako masyowis eh. Pero I think, para sabihin ko to now, ako ay proud na proud sa anak ko. No? Ako ay excited sa kung ano mang ang kaya niyang ma-achieve sa buhay niya. No? Parang ano eh, para siyang, minsan iniisip ko, it's how life parang gives you hints of magic sa here and there, di ba? Nung natapos ko yung Sirena, hindi ko na maalam eh. And then, I don't mind. Anak ko yun eh. So, natutuwa lang ako na, Gloc, sa'yo ko ibibigay yung Sirena. Isulat mo yan ha. Pero may surprise ako sa'yo afterwards. And, yun. Ako'y proud na may anak ako na katulad ni Daniel. Mahal na mahal ko ang mga anak ko and gagawin ko lahat para sa kanila.
It's a gift, no? Yung song na yan, it's a gift for you.
Yun ay regalo. Regalo yun.
Alright.